Salita po ng salita. Yun po. Kaya napag-isipan po na paghiwalayin po muna silang dalawa ng mga kapatid ko.
Hindi, yung ano yung
Ano?
Tinatanong ko na. Next question po. Bilang mga anak, ano pong pakiramdam ninyo o anong masasabi ninyo sa love story ng magulang ninyo? Sila po ba yung inspirasyon ninyo ngayong may mga pamilya na po yung iba sa inyo?
Opo, ma'am. Sana po tawag nito, kung ano po yung gaano po katagal, kung gaano po sana yung katagal ng pagsasama nila sa hirap at ginhawa, sana po ay gano'n din po sana kaming mga anak nila.
Ano po yung wish ninyo para po sa mga magulang ninyo?
Sana po gumaling pa po silang dalawa, lalong-lalo na po kay nanay ko, at saka sana bigyan pa ni Lord ng mga mahaba pang panahon na makasama pa po namin sila.